Nabuntis ng iba ang G F ko, sabi sa ating email mga pre. Dear T P C, I'm a fan of yours matagal na rin. I just wonder if may maipapayo ka ba sa akin. I always watch your vids and may iilan na rin na lumapit sa'yo para humingi ng neutral thoughts. Sabi niya dito, I have a girlfriend T P C. Eight months na kami this month. Yung first two months namin in relationship, nasa isang city lang kami. After that, kinailangan niya lumipat sa province nila para alagaan yung may sakit niyang nanay at doon na rin ipagpapatuloy ang kolehiyo. Sa Isabela yon T P C. Three straight days yung biyahe from here kung saan ako nakatira. Yung mga first couple months namin bilang L D R, okay naman, pero nagbago nung six months na kami at four months ng L D R. Na-feel ko yung pagka-busy niya, halos three days nang walang chats or any update kung okay pa ba siya. Ayo pre, walang tao na sa sobrang busy, tatlong araw kanyang di kakausapin. No? Dalawa lang ibig sabihin niyan, either patay na siya, diba? Kaya hindi siya nakapag-chat sa'yo, o ayaw niya lang talagang kausapin ka, no? Mas gusto niya yung absence mo sa buhay niya. Kasi napakadali mag-message, diba? Kung hindi man siya makakapag-chat ng tatlong araw, no? Kunwari mapupunta siya sa isang lugar na walang signal, diba? O kaya magiging busy siya, hindi siya makakatutok ng pakikipag-usap sa'yo. Kung mahalaga sa'yo ang isang tao, sasabihin mo dyan, uy, hindi ako makakapag-chat gaano, ha? Magiging sobrang busy ako sa susunod na tatlong araw. Ayoko mag-isip ka ng masama, okay lang ako, may gagawin lang talaga ako. Yun yung pinaka-disenteng pwede mong gawin, diba? Kung magiging busy ka man talaga. Pero yung ganito, sobrang busy, tatlong araw, hindi ka nakausap, wala man lang update. Yo, hindi ito totoo, no? Walang ganito. Asiwa na sa presensya mo yung taong to, ibig sabihin. So yeah, tuloy natin. Ayoko nang magpaligoy-ligoy pa, T P C. Ngayong buwan, nalaman ko na buntis siya. Two months na. Hindi niya inamin sa akin, T P C. Sa kapatid niya ako pa nalaman. Hindi ko alam ang gagawin ko, T P C. Sobrang sakit. Wala akong magawa. Hindi ko siya mapuntahan. Hindi mo siya dapat puntahan. Hindi ko alam kung bakit napunta pa yan sa options mo no napuntahan siya. Pero hindi mo siya dapat puntahan, pre. Hindi ko siya mapuntahan kasi working student pa ako. Hindi ko alam anong magiging desisyon ko. Sana matulungan mo ako magdesisyon ng tama. Maraming salamat, T P C. Kung gagawa mo ng video to, please hide my identity. Yo, gusto ko lang sabihin, pre, no, hindi ko alam kung ano yung desisyon ng tama yung sinasabi mo, no? Kasi parang wala namang choice dito sa puntong to ng buhay mo. Ang tanging choice lang na meron ka ay mag-move forward, pre, no? Maghilom mula dito sa bagay na napakasakit na nangyari sa buhay mo. Hindi ko talaga magets, no, kung bakit gusto mo pa siya puntahan. Kasi wala na kayong pag-uusapan sa personal, no? Wala siyang masasabi sa'yo sa personal na babawas sa sakit na nararamdaman mo ngayon. Ano bang inaasam mo? Closure na maganda, di ba? Minsan hindi talaga nagkakaroon ng magandang closure ang mga relasyon, di ba? May mga relasyon na natatapos sa ganito kapangit na paraan. May isang taong gumawa ng bagay na hindi mo kayang sikmurain kaya natapos yung storya mo at yun na yun. Hindi nyo kailangan ng kahit na anong closure. Hindi mo kailangan ng tamang words na officially magtatapos ng storya nyo, pre, no? Kasi minsan ang pinakamalino ng mensahe na pwede iparating sa'yo ng isang tao, eh hindi mo makukuha mula sa salita, no? Minsan ang pinakamalinaw na mensaheng ipaparating sa'yo eh napapadala through actions. At wala nang mas lilinaw pa, no, sa mensaheng nagsasabi na hindi na Ata kayo dapat magpatuloy sa relasyon na to sa mensaheng nais ipahatid ng isang taong naglagay ng sanggol sa sinapupunan niya gamit ang semilya ng iba. Hindi mo na kailangan ng kahit na anong salita, hindi mo na kailangan ng kahit na anong closure. Ito na yung pinakamalinaw na mensaheng pwede iparating sa'yo, pre. Naipagtalik siya sa iba, nagkaroon ng sanggol yung sinapupunan niya, kaya tapos na istorya niyo. Para sa akin, wala nang mas lilinaw pa sa mensaheng yun, no? Hindi na para mag-usap pa. Hindi na para magkita kayo, no? Tas magtatanong ka, bakit mo nagawa sa akin to? Paano mo nagawa sa akin to? Meron ba akong nagawang mali kaya nagawa mo to? Wag na, wag ka na umabot sa puntong yun, pre. Kung yun lang yung mga gusto mong masagot, no? Ako na isasagot para sa'yo, no? Para hindi ka na mag-travel pa. Bakit niya nagawa sa akin to, T P C? Kasi nagkaroon siya ng oportunidad na gumawa ng mali. Tapos yung mali na yun magbibigay sa kanya ng saya. Tapos nung tinimbang niya, no, kung ano ba yung mas mahalaga, yung saya ba na mararamdaman niya pag ginawa niya yung maling bagay o yung nararamdaman mo. At obviously, alam mo na yung naging sagot. Yun lang yun minsan, pre, no? Hindi mo kailangan magtanong kung may kulang ba sa akin kaya nagawa niya to. Minsan, pre, gumagawa lang ng mali ang isang tao dahil may oportunidad silang gumawa ng mali. May oportunidad lang sila gumawa ng isang selfish na bagay, no, na magbibigay sa kanila ng pleasure. At yung mga bagay na to, sadly, may consequences, no? At ito yung consequence ng buhay niya, pre. Minsan yung mga desisyon natin, eh, pwedeng ang katumbas niya ay isang buong tao na mawawala sa buhay mo. At kailangan nilang maramdaman yun, no? Kailangan mong iparamdam to sa kanya. Kailangan mong alisin yung presensya mo sa buhay niya. Yun yung consequences na itong ginawa niya. And hopefully matuto siya mula sa action na to na ginawa niya. At huwag ka nang tumulad sa ibang tao, no, na sinisisi yung sarili dahil lang sa maling ginawa ng ibang tao. Minsan, pre, may oportunidad lang talaga kaya gumagawa ng mali yung iba. At yun lang yung masabi ko dito, pre, no? Wala ibang choice. Kailangan mo mag-move forward. Alam kong parang ang dali lang pag sinasabi ko, pero yun lang talaga yung kailangan mong gawin eh. Kailangan mong bigyan ng sapat na oras yung sarili mo, no, para mag-move forward. Kailangan mo magpatuloy para mabigyan mo yung sarili mo ng chance sa mas magandang buhay para eventually ipagpapasalamat mo na lang na ginawa sa'yo yung bagay na to. Nabuti na lang nangyari siya, no, na yung taong hindi talaga para sa'yo dapat, eh siya na mismo yung gumawa ng paraan para maalis siya sa buhay mo. Yun yung susunod na punto ng buhay mo na dapat mong abangan, pre, no? At makukuha mo lang yun if you keep holding on, pre, and keep moving forward. Yun lang mga pre. Sheesh.